Kamusta naman po ang buhay dito sa isla?
Minsan po nakakaraos, minsan po mahirap.
Paano po yung mahirap na sinasabi ninyo?
Minsan po kasi pag malakas, apektado po ang hanap buhay ng asawa ko. Eh, doon lang po kami nakuha ng pangailangan.
Ano po bang trabaho ni sir?
Naninimilya po.
Na?
Naninimilya. Minsan po naglalambat. Ay, minsan po walang huli.
Paano po yun? Paano niyo po niraraos yung araw-araw? Anim po anak niyo.
Ay, nagbabudget po ng tipid. Hindi ko nagastos ng hindi ko karapat-dapat. Kumbaga po yung aking bibili, akin lang po tinatago para pambaon ng mga bata. Kapangailangan nila sa araw-araw.
Siyam na dapat ang anak ni Arlene, pero tatlo sa kanila ang namatay dahil daw sa impeksyon sa dugo. Ang isa naman sa kanyang bunsong kambal, kulang sa nutrisyon at sakitin.
Eh, yun po, pinapacheck up po sa doktor din sa kami, sa center din po. Ay kahit po ano bigay sa kanyang vitamins, hindi nagbabago ang katawan.
Ano daw pong problema?
Eh, okay naman daw po ang kuha ng bata. Eh, sabi, may na po siya kumain, lakas daw dumidi. Eh, talagang walang pagbabago ang katawan lang niya.
Pati si Arlene, mayroon ding iniindang sakit. 20 taon na ang kanyang bukol sa leeg pero hindi niya mapagamot.
Pansin po natin, meron pong bukol dito po sa leeg. Napatingnan niyo na po ba iyan?
Ito po ay nakuha sana sa gamot. Kaso lang po nabuntis po ako. Ay bawal ako mabuntis. Ay mas pinili ko kasi magkaanak. Kasi 5 taon pa kami nagsasama. Ay yung 5 taon na po na nun ay pinapila ko gusto ko na po anak o opera. Kasi po ako inoperahan, pwede hindi ako buntis. Sabi ko ay gusto ko po magkaanak. Ay, gituloy ko na lang po pag-aanak. Natigil po ang gamot ko.
Kahit salat sa buhay, tuloy-tuloy lang sa pag-aanak si Arlene.
Takot din po ako magkumamot ng control.
Bakit po? Ano pong problema natin sa birth control?
Ay wala naman po. Kaso lang po ay parang hindi ko pa pala susubukan. Pero ngayon po naman ay nagkukuhan pa. Ang gamit lang po, ang control lang po namin ngayon ay kuhan pa lang po yung calendar. Ay sa awa naman po ng Diyos, di pa po ako nabubuntis.
Dahil kulang sa nutrisyon, madalas magkaubo, sipon at lagnat ang mga bata. Minsan pa nga, kinakailangan nilang tumawid ng dagat para mapaospital ang kanyang mga anak. Habang kinukwento sa amin ang kanyang karanasan, napaluha na lamang si Arlene.
Ay, ang gusto ko po ay kahit po ako walang hawak na pera, basta po ako maka-check up lang po siya kahit malakas. Malakas ang alon. Talaga po umuwi ako. Kasi nga po, mahirap po mawala ng anak. Kaya po kahit sabihin nila bagyo, uwi po ako kasi kaya ako na mawala ng bata ng anak. Kasi ang sakit sa pakiramdam ng magulang na mawawala ako ng anak.
Dahil tatlong beses nang namatayan ng anak si Arlene, labis ang kanyang pangamba tuwing nagkakasakit ang mga bata.
Kahit po walang-wala po ako talaga nun. Sabi ko may PhilHealth naman po ako. Kahit budget konti okey na 'to. Basta wag lang ako mawalan ng anak. Ay ito yun, basta yun ang nasa isip ko, ayoko na mawalan ng anak kaya kung konting pakiramdam ng anak ko, inuuwi ko na agad sa doktor. Lalo kasi dito sa amin kasi mahirap kasi malakas nga pandagat, tawid dagat. Minsan po ay walang bangka na nauwi.
Kailangang unahin ni Arlene ang kapakanan ng mga anak kaya naman naisasantabi niya ang sariling problema sa kalusugan.
Ang sa isip ko lang po kung ako nagpa-opera, sabi 'di ba bawal magbuhat. Eh, ang asawa ko pa naghahanap buhay. Eh, kung wala po akong mapapag-iwanan, sabi ko saka na lang 'pag malaki na lang po ang kambal. Yung kumbaga kaya na sarili nila ho ba, na di ko na sila kayang buhatin, di ko na sila kailangang intindihin, yung kayang-kaya na po. Siguro naman loobin ng Diyos na ako'y hindi pa kuhanin, baka po magpa-opera rin po ako.